Nako, eto meron palang ganito na possible assassination plot against President Marcos Jr. or Bongbong Marcos. Meron daw na ganon. Hindi natin itong masyadong nabasa sa social media. Siguro ito ay isa lang na kahit papano matatawag na pantabon sa mga totoong krisis na dapat pagtuunan ng pansin ng nasa Malacanang. Ganoon naman sila, gawain nila yan. Ito ay isang parte ng trabaho na itong mga nasa social media na maka-Marcos at yung mga diehard na rin. Alam nyo, itong mga pulahan na vlogger, pag sila po ay tinawag ng mga fake news peddler, mga troll, aba umaalma yung mga yan, nagngangangalngal yung mga yan. Dahil totoo na napakasakit pag ikaw ay nasa pool. Alam naman kasi nila sa sarili nila kung ano yung totoo. Na sila ay nasa social media dahil sila kuno, sabi ni Maharlika nga, ay nagpagamit at patuloy na magpapagamit. Bakit? Wala nang pag-asa eh. Hindi na kasi nila kayang makipagsabayan sa totoong laban ng buhay sa kanilang propesyon o saan man. 'Diba? So, ang nangyayari, pinagtuunan na lang nila ng pansin yung or ang social media. Nako po, eto, may isang pulahan dito na inakusahan nga na kasama sa assassination plot laban kay Marcos Jr. Etong isa pang pulahan. Ganyan po talaga ang nangyayari at palala ng palala yan yung mga malalaking social media influencers na dating may unity kuno, ngayon ay umaabot sa korte ang kanilang bangayan. At patuloy po yung mangyayari. Patuloy na maglalabasan ng mga baho ng mga yan. Sila-sila mismo ang maglalabas niyan. Katulad ng nangyayari siyempre sa malalaking vlogger din na dati talagang todo suporta kay Marcos Jr. Ano ho? Sila ngayon ang dahilan kung bakit lahat ng baho ng nasa Malacanang ay naglalabasan. Eto, tinawag na troll at inakusahan nga na involved sa assassination plot. This vlogger is a troll who was involved in assassination plot against our beloved President Bongbong Marcos. Stay away from this lunatic. Maganda yung binitawan niyang salita na lunatic. Totoo kasi na karamihan sa mga pulahan na naandyan sa social media, mga may saltik. Diba? Alam sa sarili nila kung ano yung totoo, pero nagmamaang-maangan. At nakakasira ng bait, nakakasira po talaga ng ulo yung ikaw ay magmamarunong, pero alam mo naman yung limitation mo pagdating sa dunong. Diba? Masakit yun. Okay, so yun, tinawag na troll at inakusahan, binalik syempre ng isang pulahan, ganyan sila eh. Sila mismo yung maglalabas nga ng kanya-kanyang baho. This troll is accusing me of being involved in a crime. You see?
PNP Anti-Cybercrime Group, pakipatrol yung banda dito. I may drop by Pampanga soon. So nakikita nyo na mukhang itong mga ganitong klase na patutsadahan ay darating din talaga sa korte or hahantong din sa korte. Katulad ng nangyayari sa isang malaking vlogger, yung si Sasot at syempre yung si Thinking Pinoy, na dating magkasangga. Ngayon ay magkabangga. <laughs>